Katakot T V.
Wah! Ha ha ha! Andito na naman ako para manakot ng bata. Sino pang gising dyan? Sige, pag may nakita akong batang gising, siya ang aking kakainin. <laughs> Na, amoy ko na ang dugo ng isang batang gising pa. Bakit ayaw mong matulog? Andyan na ako. Andyan na ako para kunin ka. <laughs> Ayaw mo talaga matulog? Pwes, hihilahin kita. Hihilahin kita dyan. <laughs> Matulog ka na, bata, bago pa ako bumalik. At pagbalik ko, magsisisi ka na hindi ka pa natutulog. <laughs>